Good morning, Canada! Nako, nagpabudol na naman ang Kavex ninyo sa Shein naman, kaya tara mag-Shein haul. Wow! <laughs> May pa-haul si Kavex! Wait nga pala, ako lang ba yung ano, alangan yung size? Yung alangan pang bata at alangan pang matanda? Kasi nga napakapitit ni Kavex. Napakahirap naman ang size ko. Ano ba naman yan? At dahil gusto ko nga ng mga pantulog na damit, eto, naghanap ako ng mga sale sa Shein. Eto na ang kauna-unahan nating irarampa. Tingnan nyo naman, small yan. Mukha ng large sa akin, di ba? <laughs> Sa bagay, dapat naman talaga loose at hindi super fitting ang mga pantulog, di ba? Pero nalalakihan pa din talaga ako. Alam ko na, pag nilabhan ko yan, ida-dryer ko yan ng matagal para mag-shrink. Ito na po ang transitionist na si Kavex. Wow! <laughs> Pasado ba? Parang mas bagay sa akin yung dark color katulad nito. Di ba no, mga Kavex? Bagay ba? Standing in the very front of you is an eighteen-year-old stunner. <laughs> Ito na naman tayo. Ito na ang ating pangatlong haul. O, di ba? Eh, ang social ng color na to. Ano bang color to? Hindi naman to red eh. Maroon ba to? Red maroon. <laughs> Hindi ko alam. Ano bang color to? Ang social ng color na to. Bet na bet ko to. Pang mayaman. Pang sala talaga to. Chinek ko yung order ko sa Shein. Ano daw? Burgundy daw yung color na yan. Ang ganda. Perfect. Uy, Kavex, hindi magkaintindihan ka dyan sa mga pa-walking galore mo dyan. <laughs> One of my favorites yan, mga Kavex. At ito na nga yung pang-apat natin. In three, two, one. Uy! <laughs> Transitionist na talaga ako. Isa pa tong tela na to. Napaka-perfect. Ang ganda din ng pattern niya. Perfect! Napaka-pretty. Parang face ko lang. Diyos ko mga Kavex, napakatagal na yan sa cart ko. Diyos ko, ang tagal pang desisyon bago ko pa yun na-check out. Buti na lang talaga napakaganda. Ba't ba kasi relate na relate ako kay Janela in Japan? <laughs> Yung parang, uy, ano ga kaya ga <laughs> pagdadagasa pa eh. <laughs> Yung parang pagbibili ako sa sarili ko, parang nanghihinayang ako. Nako, dapat pala hindi ako nagigilty kasi ako naman to, self-love muna tayo. At ito na nga ang pinaka-favorite ko sa lahat dahil pwede na ako maging si Mayor Lito Atienza. Mahal kong Maynila. <laughs> Ang ganda kasi super social ang tela niya. Dalawa lang yan eh. Mahaba lang talaga yung manggas o maliit lang talaga yung mga bias ko. <laughs> Ang tanging solusyon, mas matagal sa dryer hanggang ikaw ay lumiit. <laughs> Last but not the least, ang ating pang-anim na budol, etong mala zebra stripes kinemerlo na to. Ba't naman kasi kokonti ang mga options sa mga panlalaki, tapos ang mamahal pa, tapos sa babae, ang daming options, ang mumura pa. Makapag-try nga na sa babae. Eto nga pala yung account ko sa Shein at ito yung mga presyo, nasa mga twenty dollars lang. Ang laki ng discount, no? Share nyo naman mga Kavex kung saan kayo mga nabili ng mga pantulog dito sa Canada, yung mura ha.